So ayun po guys, pinapatawag tayo ni Ma'am Tisa Amago. Baka meron siyang ipapagawa sa atin guys. So ano pang hinahantay natin guys? Punta na natin guys. What? Siyempre guys, hindi talaga natin matutuloy ang trabaho kung hindi natin makasama si Windol Restar. What's up guys? At ayun nga, doon tayo galing sa client kung saan po binisita natin yung ipapagawa niyang tiles sa atin guys. So ngayon, kakauwi ko lang guys at itong hawak ko, notebook po guys. Dito po natin ililista yung mga gamit na kakailangan natin na sa tiles mga kaplastadas. So yung unang materyales na gagamitin natin guys, so hindi po tayo na gagamit lang ng basta-basta ng semento kasi magkakaroon siya ng kapak o pagtutuklap. So unang materyales natin guys, itong 6 na sako ng adhesive cement, ABC po to mga kaplastadas. At yung pangalawa, 8 bag na semento. At yung buhangin natin, syempre magpapa-order tayo. Kalahating truck lang muna. Syempre, screen sand po yung ano natin, gagamitin kasi bibistahin pa natin yan mga kaplastadas. At hindi na tayo bibili ng pako na gagamitin doon kasi meron ako sa bahay para makapag-spend naman tayo ng materyales at makatulong po tayo sa client natin kahit paano mga kaplastadas, kahit kontrata po natin to. At syempre, papabili tayo ng chicken wire na yung size is 1/8 yung butas ng bistayan natin mga kaplastadas. So papabili tayo ng 1 meter. At syempre, kailangan natin ng 2x2, tatlong piraso.
At 4 kilo na press o common nails. Kasi kukunti lang naman yung paggagamitan ng pako guys. Listahin lang naman to. At 1/4 kilo na 1 and 1/4 na common nails. Yung maliit na pako po ito guys. Number 16 na para dun sa i-brace natin sa ano, sa bistahin natin para hindi po madali masira yung ano natin, bistahin mga kaplastadas. Yung kabuuan, so is 75 at 1 pieces na 1/2 size child trim para doon sa pinaka step nosing natin guys, sa may pinaka porch ng pintuan natin. Then 2 kilo na tile grout. Depend color. Itong depend color to guys, so may-ari na po yung bahala dito, mamili ng kulay kung anong gusto niya mga kaplastadas. At so ito na yung kabuuang listahan na paggagamitin natin doon sa project natin. So kung bago ka pa lang dito sa channel ko guys, so paki-subscribe na lang po yung YouTube channel ko, STONEWORKS TV. At sa FB page is STONEWORKS TV at sa TikTok SG Stories. At maraming salamat po mga kaplastadas.